Hi guys, this is Dreads and welcome back to my channel. Today guys, punta tayo ng LTO and papa-extend natin yung ating rehistro. Though late na tayo, I mean overdue na tayo <laughs> or lagpas na ng date ng pagpapa-extend kasi dapat November pa lang napa-extend ko na, eh December na ngayon. Kaya ayun, tingnan natin kung magkano yung magiging penalty niya. And guys, kaya ako ginawa yung vlog na to is para malaman din natin kung ano yung proseso niya kapag magpapa-extend ng rehistro. Ngayon ang LTO, ang tanong paano ko papasok yan. <laughs> Ikot tayo, ikot. Ayun guys, dito na kami sa LTO. Ayun, tatanong namin kung magkano aabutin ng ano. Dali mo yung ano mo, ORCR mo.
Saka yung ano.
Lisensya. Okay. Lakad tayo rin sa loob.
Pa-extend po ng rehistro kasi dapat February 2024 pa po kami. Yun yung nasa plaka. Eh nakuha yung motor November last year.
Tingnan ng ORCR.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa. Ay, dalawa kami. Ano ba yung sa'yo?
Ha?
Hindi, sa'yo yata. Rehistro na yata. Hindi, same ba siya sa plaka mo?
Anong same sa plaka?
Asan ba yung ano mo?
To?
Paparehistro ko na dapat.
Ha?
May buo na to, sir.
Ha?
Pasok na po sa advance 2 months po. Pasok po sa advance 2 months, sir.
Hmm?
December, tapos February.
Ay, oo. Ano sa'yo? 3. Papa-extension din ka rin.
3 rin sa kanya.
Hindi, additional.
Eh, October din.
Ah, oo nga, advance na.
Kailan ito nakuha? November.
October. Pasok na rin.
November.
November. Oo, yun. So, kailangan din namin ano, penalty saka yung extension.
Sige ma'am. Ito sa itong sa'yo sir, pasok na yan sa 2 months advance.
2 months advance.
Pasok na.
Siya. Sa'yo, pwede sa January din yung sa'yo na. Next.
Pwede na mag-advance po.
3 po.
Oo, kasi December ngayon eh.
Uy, okay na.
January, February. Pwede na.
Oh, ayan.
2 months advance naman kasi.
Pwede na. Ayan po, madam.
Ah, sige po.
Sir?
Sana po ito, sir? So, pa?
Samahan ko na lang kayo sir. Smoke muna. Ay, sa ano muna tayo sir? Doon muna tayo sa Blue 10.
Sa blue na tent.
Ma-inspector po kami sir. Pasa niyo po itong ORCR niyo po muna.
Ay, tsaka, sir, saan pwedeng i-check yung ano, lisensya na
Pwede siyang
Saan kayo kumuha ng ano?
dito din. Papel pa lang to. Ano na to?
Wala pa kasing balita ma'am.
Wala pa.
Antayin niyo po yung announcement.
Ilang months na to? 6 months? 8, 7 months?
Kailan po kayo kumuha yan ma'am?
Ha? Wait lang.
June or sa birthday niyo yan ma'am eh.
Hindi.
February? February dapat yung ano mo. Kasi birthday mo yun eh.
Hindi kasi sabi ni Boss, sino nga? Boss Paul ba yun? Sino? Paolo? Oh, oo, si Paolo ata pangalan niya. Ito, sir.
Ay, May.
Oo, May pa.
ga-additional muna to ng ano, one half.
Xerox niya ito ma'am.
Pero sa January,
Xerox mo.
Ay, pa-Xerox pa? Bakit?
Card finalize. Schedule na kayo niyan ma'am. Meron na kayo ma'am.
so mag-a-additional lang po ngayon, one half lang. Pero pwede naman kayo pumunta ng January para sa advance renewal ng March.
Advance New Year. Motor helmet mo.
Pero kung mag-additional kayo ngayon,
Nag-vlog ka sir?
Ah.
babalik kayo ng March.
Anong ano mo sir channel?
March.
Ito, wait lang yung sticker, kuha ko sa motor.
Pero kung mag-additional kayo, one half nyo lang ngayon.
One half ngayon.
Parang kilala kita sir ah.
Ha?
Opo, tapos
Kilala kita ah.
Tapos,
Oh, seryoso?
babalik kayo ng March.
March.
Mm.
Any day ng March po.
Mhm. Hindi, ano, dapat ano na siya.
Ito si Ito.
First week, second,
First week ng March. Okay po.
Yung, ay hindi yung mic.
First week, second week, pwede naman.
Ah, sige po.
Mm.
Eh ngayon po,
Ang kukunin nyo lang po, insurance lang ngayon.
Ngayon, yun.
Tapos sa March, buo na talaga siya.
buong rehistro na po.
Mm.
Bago pa lang ah.
Thank you. Saan na po to? Doon din po.
Doon din po.
Dala kita ng sticker dito sa. Okay.
Wala akong sticker din.
Meron nga, nasa motor. Sige po ma'am, thank you po.
Ay, anong gagawin ko dito?
Ah, okay.
Dito po.
Para sa ate. Una ka na dun.
Ha? Sa Blue Tent?
Oo, sunod na lang.
Sige. Ayun guys, pwede na ako mag-advance rehistro. So, pasok na sa 2 months. Sa Blue Tent daw. Punta muna tayo sa Blue Tent.
Diretso na doon sa office. Salamat.
Hi boss, good afternoon po.
Yes, sir.
Sabi po kasi sa mismong LTO, pwede na raw ako mag-advance rehistro.
Good afternoon po. Oo naman. Oo. Pwede na. Pwedeng pwede na.
Opo.
Dahil ending to, punta ka dun sir sa dulo, oh. Sa may sunrise.
Saan po?
Yan, sa dulo. Yung emission na yan.
Emission?
Dala mo na yung motor doon. Wala man nakapila doon.
Dalhin. Ah, sige po.
Pagkatapos mo doon, yung insurance sa smoke, balik ka dito.
Pero magbabayad po muna ako.
Hindi, doon ka na magbayad sa kanila.
Doon po na po mismo.
Oo.
Sige po, thank you po. Ah, dominant naman niya, black. Black pa din. So, let's see na lang ah. Dadalhin natin sa emission para malaman natin.
Ayun nga, pupunta daw ng Blue Tent.
O kaya nga, dadalhin na rin daw yung motor mo?
Ay, ano ba?
Tinanong mo na ba yung sa Blue Tent sa'yo?
Hindi pa.
O, tanungin mo muna dun.
Ay, tatanungin ko ba daw?
Oo, nandun sa'yo kung ano,
Sabi, January na lang daw dapat.
parehistro. Ah, di ikaw.
Total, next week, January naman eh.
Oo, kaya nga, January ka na lang. O, sige.
Magkano ba yun?
Ewan ko, pwede ka naman din kasi magpa... Ay, hindi pa. Oo, kailangan mo pa ng 1.5, so January pa nga. So ako ang kailangan ko na, dadalhin ko dun yung...
Hindi, dadalhin ko to. Tatanungin ko magkano. Ikaw naman magbabayad, di ba?
Oh, kita mo. Ayaw mo inalak naman. Ang tanong, tatanggapin kaya to sa emission? Kasi yung kulay niya iba. So, do-double check natin kung papayagan ba na black pa rin. Check natin kung papayagan pa na black pa rin or kailangan na ipa-change color.
Siyempre. Magkano ba change color daw?
Mura lang naman.
Mga how much? Mura. How much yung mura sa'yo?
Basta hindi lalagpas ng 10,000, mura na yun. Hindi, joke lang. <laughs> Mura, mga 1 to 2K, gano'n.
Di ba sa Blue Tent muna? B, di ba sa Blue Tent muna?
Galing na akong Blue Tent, pinadala na nga ako dito.
Ah, okay.
Ganyan ba?
Apo, yung pag ano lang sir.
Ah, dito ulo. Parang mabigat ah.
Kaya mo yan, magvi-video na lang ako. Oh! Oh my God!
Papa-extend lang talaga ako ng register. Hindi ko inaasahan na.
Ay,
Oh, hindi nga black.
ano to? Kailangan mo na ipa-change color?
Tricolor na eh. Oh, kahit na dominant siya yung black, tricolor na eh.
Ay, ma'am, wait lang daw po. Di ba ma'am, dominant pa rin naman yung black? Or talagang kailangan na siya? Ba black pa rin? Puro ano na kasi damage. Ah, so kailangan ko po muna magpa-change color. Ah, para kasabay na po siya sa pag ano? Oo, mas maganda. Pag-update.
Punta ka ng HPG.
Ah, HPG. Sa may QC po, di ba?
Oh, pwede rin, sir.
Sa may saan?
Ay, may HPG po ba dito? Pasay, Pasay.
Yung sa Pasay.
Tatanggalin mo kulay na yan.
Ah, hindi, papabala ko nga sana ano, eh sabi nga, eh dominant na daw black. Eh pagka hindi ka ako, papa multicolor ko, ganun.
Hindi. Change color mo.
Apo nga po, tapos multicolor na po naka. Sige po, thank you po, thank you po. Ah?
Ah.
Medyo po. <laughs> Sakto. Ah, may sticker, gusto niyo po?
Yun! Sticker! Ay, sticker! Sticker!
Yung sticker! Masira yung motor!
Oo, eh kasi ng sticker eh.
Muntik pa! Ay!
Teka, teka, teka.
Santa sama natin.
Sayang, sayang yung ano.
Pre, pre. Pre, pre.
Ito yung pinakulay kay ano, di ba?
Kay Paul Works.
Paul Works, oh.
Ito, ito.
Ay, nice. Nanood kayo, sir. Thank you.
Paul Works.
Paul Works po.
MotoDreadz to.
Oh, thank you. Pa-follow po, boss, ha.
Boss, sa pa boss! Boss, sa pa, boss.
Baka may cup dyan, no? Wala eh.
Next time, boss, pagbalik ko dito.
Ito! Boss, ito, vlogger to, vlogger!
Blue. Wow. Taray, kilala. Sayang, hindi ko na ano yung ano.
Okay lang. Naka-go naman yan. Thank you po, ma'am, sirs.
Ano, process mo lang. Sana yan na talaga magaling.
Thank you mga boss. Ma'am.
Hi! Hi!
<laughs> Shout out kay Nino po. Pangalan?
Hi!
Pangalan po.
Jessa!
Hi kay Pretty Jessa. Hello po, shout out po sa inyo. Ah, sige, go.
Sige po.
Baba na ako.
Ha? Lalakad ka na lang?
Baba na ako.
Papanoorin na namin kagad yan.
Ay, ayun oh.
Shout out niyo, Jello, ha?
Oh, shout out kay Sir Jello. Shout out po dito sa lahat ng emission.
Balik po kami.
Sige pa.
Thank you po. Thank you.
Kain tayo?
Saan dito na lang?
Diyan ka na lang. Gilid.
Dito? Oh, i-park natin.
Hindi ba pwede dyan? Pwede ba daw ibalik?
Oo.
Eh, dito na. Oh.
Saan kakain? Ayan, dito.
Ha?
Tara, kain muna tayo.
Diyan na lang. Barbecue.
Kain muna kami, guys. Buyers. Hi guys, so ayun nga. Based sa napag-usapan, kapag November ang ano mo, ang date sa ORCR mo, then ang yung plate number mo is February. Pagpasok ng December, pasok ka na sa 2 months na binibigay nila para mag-advance rehistro. So yun, yung nangyari sa akin, pwede na ako mag-advance. Although, nung November kasi yung ORCR ko, 1 year na lumipas nun. Pero yung plate number ko is February. Nung pagka-check ko sa LTO, sinabi na nila na pwede na ako mag-advance. So, ang kailangan ko na lang i-gawin is magpa-change color muna. Then, saka ako babalik dito para magpa-rehistro na ulit. Okay? Yun lang guys. Buyers.